Hello guys! Good evening! Welcome again sa ating YouTube channel. So for today's video guys, ay magsishare tayo sa ating mga gamot na binibenta dito guys sa ating tindahan. So, meron kasing naglalako dito guys na nagtitinda ng gamot. So yun, wait lang, parang madilim. So pasensya na guys at maingay yung ating bubong dahil umuulan dito sa amin. So, hindi ko alam kung may low pressure ba kasi uh, kaninang madaling araw umulan. Tapos kaninang umaga, hindi na siya umulan kaninang umaga, pero nung bandang alas dos, so kanina ay uh, pumunta ako ng palengke guys kasi nagpa-GCash ako. Tapos mamili na lang din sana ako ng iba kong mga ano dito sa tindahan, kaso hindi ako nakapamili dahil sobrang lakas ng ulan at nag-burn out pa. So yung binili ko ay doon na lang sa palengke, mga ilan ilang peraso lang guys yung binili ko sa palengke guys. Hindi na ako nakapasok ng grocery dahil nagmamadali na ako at na-stranded ako dun, sobrang lakas ng ulan. Tapos yung palengke pa namin sobrang basa, parang ano, yung parang sa Bisaya pa sagingan. <laughs> Ang basa guys, yung mga tao doon nagwawalis na sa ano, nagwawalis sa tubig dahil sobrang lakas. Ang bubong, ano ba nangyari doon sa palengke namin eh? Napakadulas kaya mahirap maglakad-lakad na ano, madulas, baka mamaya mas-slide ka. So nakakatakot lalo na sa mga matanda at mga bata. Kaya kanina naglalakad ako, sobrang ingat ko talaga dahil ang basa ng tiles. Baka mamaya madulas tayo. So yun guys, no. Bago pala ang lahat, thank you so much sa mga nanood ng aking video at sumuporta. So comment lang kayo guys para mabalikan ko kayo. Ayun. So yung ating topic ngayon ay mag-share tayo sa ating mga gamot na binibenta. So yun nga guys, merong naglalako dito na gamot. So medyo nainis lang ako dun sa tao kasi uh, parang namimilit siya ba dun sa gamot niya. Sabi, sinabihan ko na na hindi ako bumibili ng mga gamot na lako-lako lang. Sabi niya, mura lang daw i-compare dun sa ano. Sabi ko, hindi na baling mahal yung sa ano, sa pharmacy, at least sure ka talaga. Kasi mga lalako, mura nga, pero fake naman. So, mahirap na kasi gamot yun, iniinom ng tao yun. Tapos, siyempre kami, kami mismo nag umiinom din ng gamot. So, hindi yan pwede.
Hindi yan pwede na basta-basta na lang tayo bibili ng mga gamot. So, so guys, ingat-ingat talaga tayo. Huwag tayong basta-basta bumili ng mga gamot. Lalo na yung nilalako. Huwag nating habulin yung mura. Importante, safe tayo at doon tayo sa ano talaga, yung yung ano talaga, yung sa pharmacy talaga natin binibili. So yun guys, share natin yung ating gamot. So iano ko lang yung aking camera. Madilim. So ito guys, ito yung nilalagyan ko ng gamot ko. Yan, kasi hindi pa tayo nakabili. Gusto kong bumili yung lagayan talaga ng gamot, yung mga maliliit na naka-box-box. Kaso wala pa tayong budget, so dito muna. So ito yung mga binibenta kong gamot. Ayan, ito Medicol na four hundred grams. Ito naman, bumibili lang ako dito ng kaunti lang guys, mga apat na piraso. Kasi hindi naman to masyadong mabenta. So kahit pa konti-konti basta meron, at saka para hindi tayo magkaroon ng ano, expiration dahil may gamot ito. So kailangan safe talaga at malayo pa yung kanyang expiration. At ito naman yung ating Neozep. Itong Neozep ay bumibili ako dito ng sampung peraso. Yan. So ito yung, ito pala yung binibenta ko dito ay sixteen. Ito naman yung Neozep ay ten peso. Tapos Rexidol, Rexidol sampung peraso din binibenta ko kasi itong mga gamot na to, ito yung malakas na mabenta dito sa akin. Yan, Rexidol, sampung piso din yung binibenta ko dito. Ito pa, Neozep. Tapos, itong ano natin, Kremil S. Yung Kremil S naman ay bumibili din ako dito ng anim, apat, yun, ganun lang. Tapos, yung bentahan ko dito sa Kremil S ay thirteen, thirteen peso.
At meron din tayong medical na ano, two fifty ba to? two hundred. two hundred gram. So, dalawa lang. Ito, mas bumili lang ako dito ng ganito, dalawang peraso kasi mas mabenta i-compare dito yung malaki. At yung bintahan ko dito sa medical nga ano ay eleven peso. At dito naman paracetamol. Yung paracetamol, yung bintahan ko ay uh, hindi ko memorize, ano ba yan? Hmm, six peso. So, ito bumibili ako ng sampung peraso. Ito naman hindi siya masyadong mabenta yung Tempra. Bihirang-bihira lang talaga may maghahanap dito. So, yung bintahan ko dito sa Tempra ay nine peso. Tapos, ito namang ating Diatab. Si Diatab natin ay twelve peso. So, yung binibili ko dito guys ay pakonti-konti lang din. At meron din tayong Kidilits. Yung Kidilits ko ay nasa anim or apat na peraso lang binibili ko dito guys. So, yung bintahan natin sa Kidilits ay seven peso. Tapos meron tayong Flanax. And yung bintahan ko dito sa Flanax ay twenty-eight kasi mahal itong Flanax eh. Tapos bumibili lang ako dito ng tatlong peraso guys. At itong ating Tuseran, ay Tuseran, oo nga Tuseran, ayan. So, bumibili ako dito ng ayan, walo, walong peraso or anim, ganun. So, yung Tuseran natin ay nasa seventeen peso na siya kasi tumaas na to. Tumaas na yung ano niya. At etong ating cetirizine. Yan, cetirizine ay tag eight peso. So, walong peraso yung binili ko. Tapos, meron tayo dito din na um, ano to? Loperamide. So, yung loperamide ko ay six peso. Ang bintahan ko, six peso. Nagtaas na rin yan guys. Yung ano. At itong Saridon. Saridon is twelve. So, yung tumaas na binago ko na yung price. Itong mga Loperamide, Tuseran, uh, itong Saridon, tapos Newsip, Decolgen, Biogesic, at Bioflu, Alaxan, Paracetamol, at saka Cycloverin, at Kremil S, at Rexidol. So, yun yung tinago na ng price guys kasi tumaas na sila. At yung ating amoxicillin ay tag seven peso at yung ano naman, itong Mefenamic ay six. Tapos itong Decolgen, yung Decolgen is twelve. So, meron pa tayo ditong bagong binili na ano siya, buy seven get one free siya guys. So minsan may mga ganito sila. So malaking tulong kung may free tayong isa. So sa Bioflu may free tayong isa. At yung ating Biogesic, buy eight plus two. So dalawa yung free natin dito sa Biogesic. At ito namang Alaxan. So yung Alaxan ay may plus one siya. five plus one. So yun yung ating Biogesic ay nine piso. Tapos yung ating Bioflu twelve at Alaxan natin ay yung Alaxan, saan ba yung Alaxan natin? Uh, thirteen. So yun guys. So yan lang yung ating gamot na binibenta. At meron pa pala ako dito, Dicycloverine. Ito yung Dicycloverine, ang liit ito. Cycloverin, tapos itong, ito, hindi ito masyadong mabenta yung Solmux kasi uh, hindi na ako bumili. So, yan lang guys. Ito din yung ano, ano ba to? Meron pa pala dito yung Albidon. So, isang beses lang may naghanap itong Albidon. Kaya yung mga hindi masyadong mabenta, hindi ko na siya dinagdagan.
So, ayun lang guys yung aking mai-share sa inyo at mai-update. Thank you so much sa inyong panonood. So, kailangan mag-ingat talaga tayo sa mga gamot na ating binibenta. So, yun guys. Maraming salamat ulit. Bye-bye.